Bigyan nyo lang, bigyan namin yan. Susoli sa inyo yan. Sige na.
Tanggalin mo na lahat ito
Sa opisina na lang.
Hahanapin. Kaya unang-una, mga birth certificate, may responsa, hindi wala sila. Hindi mo na bayad na comply. Lahat ng mga ako. Eh, matagal na sila rito. Matagal na rin sila perwisyo. Yun nga. Nirereklamo na, tingnan mo. Oh, tingnan mo, naglabasan lang. Kanino yung motor niya? Kukunin ko yan. Ha? Wala nag-claim.
Wala.
Hindi niyo ano, hindi niyo ano.
Hindi kasi yung dito sa may ano yan eh, sa may parkingan eh, kasi sinapchat na kasi nila eh.
Sampa, sampa, papasampa natin.
Huminga lang ako.
Sige, kunin niyo yung makukuha niyo, baka magamit niyo pa yan. Pwede niyo pa pakinabangan, kunin niyo ito. Oh. Wala daw ano. Oh. Sinapchap na.
Burger? Burger? Bago-bago pa lang ito. Yung burger Suzuki. Burger Man. <laughs>
Burger Man.
Sinapchap. Nakaw yan. Tanga na kung sinapchap yan, no?
Parang.
Oh, wala na eh, oh. Tama kung may makina pa. May makina pa, ayun. Wala. Meron pa, meron pa. Ayun. May mapapakinabangan, syempre. Oh? Bago pa yung burger na yun, oh.
Tingnan mo, oh, wala naman daanan, oh. Tingnan mo, dadaan siya. Yan, tingnan mo yan. Tingnan yan, yung mga motor. Tanggalin niyo yan dyan. Tanggalin niyo, kukunin ko yan. Mapipilitan ako kunin yan. Tingnan niyo, oh, hanggat hindi nililinis yan. Tanggalin niyo, paluwagin niyo yan, paluwagin niyo. Asan pa ko lahat yan? Tingnan niyo. Yung isang pamilya, tambak ang basura. Taga rito ba yung mga yan? Taga rito? Taga rito yung mga yan?
Opo. Sir, sa 112, Chairman Rosa.
Si Rosas? Pinapayagan niya yan?
Si Rosas pala yun, nakaupo.
Chairman Rosas. O, tignan mo, oh. Pinapayagan niya, oh. Tatambak ang basura, oh. O, pag nakasunog dyan, oh, siya rin ang mapiperwisyo.
Dapat mapatawag si Chairman Rosas
Malayo ba yung barangay dito?
Sa Magsaysay pa ako.
dyan.
Sa Magsaysay pa ang barangay.
Chairman Rosas, yung matanda babae dyan.
Oo, oo. Oo.
Oo.
O, tingnan mo.
Siya pa rin pala nakaupo.
Minsan papupunta ng pulis yan.
Oh.
Pag-request. Pag alis ng pulis, babalik.
Aalisin. Babalik. O, ito, tatanggalin na natin lahat.
Yun lang. Medyo may pagkamakulit din pala. Pwede nagre-reklamo to.
Tagal na to eh, no? Naiipon na dyan, no? Ilang pamilya ba yun nandyan? Ilang pamilya?
Isa lang po.
Isa lang ganito kadami yung basura.
Isa lang yan nandyan.
Eh, ito. Ang dami, oh.
Kanya yan.
Lahat yan, kanya. Dapat nagtayo na siya ng, ano, ng sarili niyang <laughs> pambihira tayo.
Compound. <laughs>
Oo. Eh, kailan nila alis eh? O, tingnan mo, tingnan mo. Kayo, napeperwisyo, oh.
Ah, yun na, may nakalagay na ng paskel dyan. Ayun, oh. Ayun na, may paskel na. Pakiusap, huwag harangan ng harap ng gate.
O, wag harangan, sa tabak ang harang.
May lumalabas po na alas 5 ng umaga. Yun lang. Nakakaperwisyo.
Kaya nga, sandal po mo na lang kunin. Yan, ito na lang.
Ingat, pre.
Okay, tali na. Tali na, tali.
Mahuhulog! Nakunan ba ako doon?
Naku na kita.
Yun, very good. Salamat.
<laughs> Bumomba lang eh.
Nagbumabomba lang.
Kayo naman, oh.
Kuha lang amin eh.
<laughs> Yun lang. Dami pala nasa gilid.
Ako, bibigyan ko kayo ng ano, 10 minuto ha. Kasi palakad-lakad tayo rito eh. Oh. Hahakutin ko na yan. Bibigyan ko ng 10 minuto. Para matanggal yan dyan.
Tulungan mo nga, no?
Ah, putya, metro pala yun, Jen.
Unahin mo yung nandun, no?
Metro pala ng tubig.
Alin?
Ayun, oh.
Oh, hindi nga makita eh.
Natatakman. Paano kaya nire-reading yun?
Tingnan mo, paano nire-reading? Di ba?
Oo nga, mga metro ng tubig.
Paano nire-reading yan? Hatagin ko na yan, malapit na.
Alisin nyo na tayo, mga magagamit nyo.
Paano nare-reading yan, di ba? Ano yung manghuhula na lang na nagre-reading? Di, tulungan nyo ata, di. Tulungan nyo, tulungan nyo.
Ayun na, pinapatulungan na.
Di, tulungan nyo. Kunin nyo yung mga karito-rito na yun.
Tulungan mo na nga.
Di, ako pala.
Nag-overheat yung phone ko. Ang init kasi.
<laughs>
Ayaw paggamit ko. Later! Cool down!
Kailangan lumamig yan bago siya magagamit.
Cool down muna! Cool down first! Before anything else.
Kaya kung ako sa'yo, mag-Xiaomi ka na.
Yan, oh.
Mura na, marumi pa.
Yan, oh. Parang tuloy ito, grabe to.
Baka naman naka 4K ka kasi. Hindi naman.
Naka 4K resolution, naka high resolution nga ako sa lahat ng video ko.
Eh, kaya naman pala eh. Mag-overheat talaga yun.
Kaya mabilis din mag ano eh. Magpuno ng MB. Inayos ko na nga eh.
1080 lang, goods na yun.
1080, oh.
Ito, di napapakinabangan lahat 1080. Pati ito, advertisement nila rito, 8K. Pero naka 1080 lang.
8K resolution.
Di kaya eh.
Oo.
Pero 1080 lang. Laki nun, puno ka agad yung ano ko.
Kaya lahat ng video, pag ko 4K resolution.
Ano ba ito, nasunugan? Hindi, dyan nakatira eh. Bili mo yun, no, tinatakpan nila yung tubig ng kuryente, yung metro.
Paano kaya Ibig sabihin, sa talagang bahay nila?
Osmeña. Kaya nga eh. Ewan ko, ewan ko. Grabe yun, oh. Ayan, kalat ka.
Ito, kahit medyo magtagal tayo, malinis lang natin to.
Oo, oh, dyan, tama.
Ha?
Eh, Chairman Rosas pala to. Chairman Rosas, so, calling, calling. Alam mo na yan, ha? Lagi naman kayo nagkakasama na eh, ano eh.
Oo, tulungan mo.
Lagi naman nakiklik. <laughs> Herbosa Street. Eh, Herbosa, Osmeña. Osmeña, Osmeña to. Eh, no, ginawa ng bahay, oh. Grabe, oh. Kalat-kalat na rito. Kalat-kalat na, no? Skinitis.
Don, lagay ka sa truck ko ano, may cutter ha.
Ito mga bike kayo, kuya.
Ito sana malilim eh. Mainit din eh.
Ay, saan kayo punta na punta? Andito, malilim.
Malilim.
Kausapin mo si General Sukat, nako. Nakakakusot.
Ay, tatanggalin na nga namin.
Ayun nga, kausapin mo yung nandun. Inuutusan lang ako.
Tulungan mo na muna kaya, huwag ka na mag-vlog. Hawakan ko na lang yung camera mo. Tingin mo. Oh. Oops.
Oh, dahan-dahan lang.
Oops, dahan-dahan, dahan-dahan. Hi, Nay! Ay, maluwag na daw sabi ni Nanay. <laughs> Nay, may dadaan, Nay. Dadaan yung ano.
Kuya, kuya! Kausapin niyo muna, kausapin niyo. Ay, General!
Loy.
Kausapin niyo, ay,
Kausapin niyo muna! Kausapin niyo muna! Walang problema.
Nakakunan ko tuloy eh.
Bibigay namin ito.
Hindi tayo makapagtalo.
Inutusan lang kami.
Bibigyan namin to kung pag sinabi niya okay lang. Mumurahin kami niyan. O, kunin daw. O, kita mo?
Bumitaw ka na, kuya.
Bumitaw na kayo. Sige na, kita mo.
Sige na, Doon mo na sa opisina kunin, makukuha mo naman ito.
Kausapin mo muna.
Naka-vlog ka na, oh, ayan, oh, marami na.
Sa opisina mo na kunin.
Oo, na-vlog ka na.
Huwag tayo magkulitan. Bigyan nyo lang. Bibigyan namin yan.
Sorry, hindi.
Sosoli sa inyo yan.
Opisina.
Sa opisina na lang. Oo nga, sige na. Kausapin niyo muna. Sige na, sige na.
Opisina mo na lang.
Lalong hindi bibigay ito. Pag kinuha namin yan, hindi bibigay yan.
Opisina na lang sa opisina. Bibigay na kausap.
Baka mawala yung mga... Hindi mawala yan, sige.
Sagot niya ito.
<laughs> Itong ina nito, makaturo. <laughs> Tinuro ka, sagot mo daw. <laughs> Oh, yun na, lumabas na yung ano, mga metro.
Sa'yo. Ako, dinidisiplina ko lang yung tao, ha? Oh, eh, ang tagal na yan dyan, oh. Nirereklamo yan, oh. Eh, bakit andyan? Ngayon. Eh, nung dati.
Kahit na bukas, tignan mo, wala na.
Hindi. Tanggalin muna natin. Magdala ka ng requirements.
Ayun.
Ha? Pag yan, ha, ibalik ko sa'yo.
Requirements.
Huwag mo na ibabalik yan dyan. Paano natin yan madidisiplina kung ganyan tayo? Hindi, matigas ang ulo nyo. Oh, pagbigyan nyo ako, pabibigyan kita. Oo.
Lumabas na yung metro.
Ang daming basura, oh.
Eh, bye, bye.
Ayaw nyo ba alisin yan yan, yung mga yan?
Boy, pasok ka sa loob, boy.
Kukunin ko na yan.
Pasok ka doon.